Hello.
Hello po. Lalamove po.
Opo. Opo.
Pick up po. Lalamove.
Opo. Ay, andyan po yung van sa yung tao. Lalabas yun sa gate. Silver gate.
Silver na gate.
Opo. Yung malaking gate. Di ba may pedestrian?
Anong kulay po na?
Andyan na po.
Hindi pa po, wala pa po ako nakita. Nandito ako sa may ano eh, sa may ano ba? Sa may kanto.
Saan kanto?
Sa may ano bang pangalan ng store na to? Sa may bilihan ng O I C Tokayo.
Ah, nasa John Street ka na? Wala pa.
Ano bang street to? Wait lang po ah. May terminal ng tricycle na kulay dilaw po dito eh.
Ay, diretso pa. Sa may simbahan ka? Sa may simbahan ka?
Pa?
Diyan ka sa may chapel?
Hindi ko alam kung chapel to, pero hanggang dito po yung ano eh, yung yung pinaka pick up location niya.
Ah, dito po. Diretso pa. John Street. Dito po. Diretso pa. Sa may gitna po. John Street.
De
Kasi pag, pag nandiyan ka sa may paradahan ng tricycle na kulay dilaw, ah, chapel po yan.
Apa. Tapos diretso pa po, diretso pa po ako.
Sa may santo, diretso pa po. Diretso pa po, opo.
Mga gaano pa ano sir, ban, saan pa po banda dito?
Bali, nasa parting kanan po, may makikita ka po na Innova sa tapat ng bahay. Silver gate sa kanan.
Innova.
Opo.
Parang walang parang walang Innova.
Opo. Dali po ah. Pero nasa gitna ka na po ng street, ibig sabihin eh, from Chapel West, uh, umusod-usod ka na po.
Opo, dito ko sa may ano, sa may lona na asul.
Sa diretso po, di ba may, kwan, may, may natatawag kang kotse na pula?
Opo, may kotse na pula dito.
Opo, diretso ka pa po. Lapit ka po sa may kotse na pula. Katapat po namin yung kotse na pula.
Katapat po ninyo. Kotse na pula na ano, Hyundai na pula.
Mm-hmm. Hindi po ba? Ito Suzuki?
Hyundai yung nakita ko dito, kulay pula. Na parang maliit lang na sasakyan.
Dire-diretso pa po.
Diretso po.
Nasa John Street po kayo ha. Kasi nasa, sure po kayo nasa John Street kayo.
Anong, sir, anong street to?
Ah, Avenue, Santo Niño Avenue.
Santo Niño Avenue Street daw po.
Ano ba hanap nyo?
Santo Niño, nasa sa Santo Niño Avenue po pala po palang pula kayo eh. Asan po ba kayo, kayo dumaan? Pagsabi po sa pinagtanong na John Street kayo pupunta.
Sa may ano, John Street.
Sino yan? Phase one. Phase one yan, sir.
Saan po ang daan nun? Saan po ang daan nun? Lalabas ulit ako ng gate?
Buka rin.
Lalabas ulit ako ng gate?
Hindi dito ka sir.
Hindi po.
Wait lang, sir.
Pakitanong po yung chapel. Pag, pag, pag nandito po kayo sa chapel, ay malapit na po kayo sa amin. Chapel.
Ah, baka papunta, baka papunta doon sa may kaliwa.
Yung chapel po kasi,
Yung pila ng tricycle, doon ako pupunta, papunta.
o doon ka po papasok, si pila ng tricycle na kulay pula. Kasi kung mapapansin po yung corner, di ba chapel yan? Yung chapel yan nasa corner.
Doon, may simbahan doon. Dito dire-diretso lang yan, sir. May simbahan. Tapos yung unang pagkanto, sir, yung pagkanto ah, doon yun.
Ah, pakaliwa.
Chapel po yung nasa corner.
Dire-diretso yun. Pagkakita nyo ng simbahan dyan, may paliko doon. Doon yun, dire-diretso lang.
Okay, thank you, sir.
Okay na po, okay na.
Wait lang, sir. Ah. Medyo hindi ko na ano yung ano. Doon sa pwesto ko kanina, kakaliwa ako.
Hindi po, kung, kung nandun kayo sa paradahan ng tricycle na kulay dilaw, di ba po yung mga paradahan ng tricycle, nasa John Street po kasi, dire-diretso lang, papasok ka po dito sa loob sa amin ng uh, street. Kasi di po ba Santo Niño Avenue, corner John Street, yung paradahan ng tricycle.
Ah, pa-diretso ako dito sa may paradahan ng tricycle.
So po, diretso lang po, dire-diretso lang po.
Ano nga ulit street?
John, John Street, John Street.
John Street? Sir, papuntang John Street.
Ngayon, kakaliw, kakanan ka dyan. Tapos, sa may simbahan, kakaliwa ka doon.
Ano?
Saglit lang.
Parang medyo malayo na yung drop, yung pinaka pick up location na nilagay.
Yan po kasi yung na, uh, na, na pin ni Lalamove.
Hmm. Ah, ito, ito yung chapel. Tapos pagkadating ko ng chapel,
Ah, di ba may tao pong nakaputi, nakasando na naglalakad? Sundan mo lang po yan.
na may bit-bit na parang bigas.
Opo. <laughs> Nandito ako sa gitna ng kalsada eh.
Ah, po kayo po yung nakaputi sa may dulo?
Oh, opo.
Ah, sige po. Ah, punta na po ako dyan.
Okay na po.
Ah, po.
Ay, medyo mahirap talaga maghanap pagka <laughs> ay, first time ko ulit mag-Lalamove, kaya medyo hirap-hirap talaga tayo maghanap ng mga ano, lalo na kapag uh, yung uh, pick up location is mali rin, di ba, sa nakalagay. So dito na tayo. Pinabahaba ang paghahanap, nandito na.
Okay. Ito po. Sa kabigyan ko, sa picture. Ah, picture ko pa.
Sige po.
Okay po. Pakilabas mo yung mukha po.
<laughs>
Baka sasabihin ng gan. Okay. Okay na po.
Sige sir.
Coaching ko lang oh. <laughs>
Uh, doon, dumiretso pala ako doon.
Kasi John Street do, yung kabila kasi, uh, Joseph, Saint Joseph Street, kaya maliligaw ka talaga.
Apo. Pero yung sa drop off niya, doon ako dinala eh.
Mm,
Yung ano ano, pick up.
okay na po.
Apo. Doon ang ano nito, payment na po.
Oh, sa receiving po ang bayad niyan.
Okay po.
Diyan kasama ninyo.
Sa
Mm-hmm. Tapat ang Innova.
Kaya pala pinagtripan ni Rudy.
May pera kayong dala?
Meron po.
Okay. Ha?
Meron.
Mm-hmm. Ubos na yung binigay ko? Di pa. Half? Mm. Saan kayo? Bakit? Mm. Okay.